Hello guys. Wala nang intro-intro to guys. Kung kayo may nararamdaman about sa inyong pag-ihi o U T I o sakit sa bato, huwag nyo nang hintayin pa lumala. Agapan nyo na guys. Napaka delikado yung ganyan sakit. Pag lumala yan guys, mababarahan yan. And then, pag nabarahan yan, dalhin kayo sa ospital, tutusukan kayo ng caliper. Kaya, huwag nyo nang hintayin yun. Punta na kayo sa YouTube channel ko, manood kayo ron. May gamot doon guys, para sa karamdaman nyo. Pampalinis yun ng uh, daluyan ng ihi. Yung gamot na yun. Halamang gamot yun guys. Kasi nasubukan ko na yun guys. Nagkasakit ako dati na sakit sa bato. Yung tagiliran ko guys parang mapuputol. Ang sakit. Tapos nalulula ako o nagsusuka, ganun. Hindi ako makalasa ng pagkain. Tapos dinala ko sa ospital. Ayun nga, na pagka naalaman ko na sakit sa bato, may sakit, may bato na pala ako. Kasi sa mga kinakain natin ba, maaalat, mga soft drinks, mga ganun. Kasi mga kinakain natin guys, mga may chemical na yan. Kaya dapat linisin na natin yan guys. Huwag na nyong hintayin pang lumala. Sa akin kasi dalawang batong maliit ang lumabas sa akin dati. Yun lang ang ginamot ko guys. Kaya pumunta na kayo sa YouTube channel ko. Underscore Roberto Luistro. Panoorin lang nyo doon yung gamot. Tapos huwag nyo kalimutan na i-subscribe din ninyo. Tapos i-share para marami makaalam. Para madami tayong uh, tulungan ng mga tao na magamot na may mga problema sa pag-ihi, sa U T I o sa bato. Sakit sa bato na yan. Napaka-importante niyan guys. Kaya yun lang maipayo ko sa inyo. Mag-ingat kayo sa pagkain. At uh, yung sinabi ko doon sa YouTube channel ko, eh, yun lang inyong gawin. Yung procedure na yun. one hundred one percent guys. Galing kayo nyo nun. Nandun lahat yun. Yung kung ilan buwan kayong iinom nun. Kung anong dapat yung gawin. Nandun lahat sa YouTube channel ko. Panoorin lang nyo yun. Sigurado sabihin nyo, oo nga, totoo nga yung sinasabi ko. Totoo talaga yun guys. Kasi nangyari sa sarili ko yun eh. Kaya isi-share ko din yun sa inyo. Yung mga nangyari sa buhay ko. Kaya ano na guys, ano pang hinihintay nyo? Panoorin nyo na. Yun ang Yun ang inyong kuwan, gamot sa inyong karamdaman. Bye-bye.